Good morning mga kabangka. Pasensya na kayo, ngayon lang ako nakapag uh, video ulit, makapag-update nitong aming ginagawang fiber na bangka. Eh matagal na napaos ako, nawalan ako ng boses mga kabangka. Uh, yun yung uh, bangka nga pala, ito yung ruda mataas. Uh, <clears throat> eh magpapasalamat nga pala bago ang lahat. Nagpapasalamat ako sa ating uh, mahal na Panginoon, sa ating mga subscribers, mga viewers, silent viewers, saan man sulok ng mundo. Uh, kumusta kayo dyan? Uh, ako'y nagpapasalamat muli sa inyo uh, sa patuloy na pagsuporta kahit medyo matagal ang aking pagbabalik dahil nawalan ako ng boses mga kabangka. Uh, masusundan pa rin natin yung ginagawa namin doon sa Kamarote. Ako ay naglalatag na sa pangsahig sa Kamarote. Nagbubong ako, tapos na pala yung na-upload ko sa pagbubong. Ang sumunod naman ay yung pagsahig. Yung mga pagparka, hindi ko pa medyo naikuan sa inyo. Ando doon na nga yung iba kong mga ikuan, yung mga parka, nandun, ay, yung mga pinaka ko, pangsahig na sa taas na. Mga kabangka, sundan natin. Uh, mamaya, magsha-shoutout ako sa aking mga viewers at saka mga subscriber, mga kaibigan ko sa vlog. Sige mga kabangka, sundan natin ito. Yan mga kabangka, nandito na ako ngayon sa taas ng Kamarote. Ayan yung ating aming, aming ginagawa. Ito ay sinasahigan na namin. Sinahigan ko na nga pala ito mga kabangka. Hindi ko na ipakita ang pagpa nito, pagka palapat ko, pag aking pag-sit up dito. Yan, ilalim nito na palapatan na ng aking mga kasama. Katulad din nito. Ito ay okay na rin ito dito. Kanina nakakuha ko na ito. Uh, mamaya papalapatan na lang din ito mga kabangka. Ito nga pala yung ating hugis ng kamarote. Mamaya ipapakita ko sa inyo. Doon ako sa labas pipisto. Yan, ito yung one, ito yung pilot house. Ito yung manhole niya. Yan o, sa huli. Panoorin natin mga kabangka.
Yan mga kabangka,
Ito po ay aming ginagawang silos.
mga binabalot ni Glenn yung paglalagyan namin ng ano, paglalatagan namin ng sahig. Bali meron pa akong tinaka doon na dalawa kasi dito pa yung isa para dyan. Bali dalawa pa yung nakataka para pangtapos doon sa dulo mga kabangka. <clears throat> Papakita ko sa inyo yung ating forma ng kamarote. Dito tayo sa likod, ito yung pilot house mga kabangka. Ito yung uh, ating bubong. Tingnan natin mga kabangka. Ayan, bababa tayo mga kabangka. Tingnan muna natin doon sa unahan. Ayan. Ito yung ating kuan. Tingnan natin yung level ng uh, kuan ng ruda. Mas mataas pa yung dulo ng ruda sa ating bubong dito sa bubong nating kamarote. Ayan mga kabangka, ang porma ng ating kamarote. Ayan. Ang disenyo ng kamarote niya mga kabangka, medyo pabilog din. <clears throat> Ayan. Tingnan natin yung disenyo ng uh, kamarote. Yan pala mga kabangka, yung aming mga tinaka na naka kuan diyan. Tatlo pa, tatlo pa lang yan mga kabangka. Yan si Master Greg. Uh, yung mga yung tatlo pa lang namin kinuha namin diyan kasi sasalubungin pa yan ng dalawa mga kabangka. Tapos yung ilalim pala na yan, asul pala yan. Ang taka ko puti, nakalimutan kong asul pala yan kasi liner siya ng kuan, sabay doon sa dingding, doon sa entable, nakapaikot. Pero pintura na lang daw sabi ni boss. Uh, pipinturahan pa naman yan mga kabangka. Yan. Yan ang ating update dito sa ginagawa naming uh, fiber na bangka. Ayan.
Medyo ngayon lang gumanda ang panahon mga kabangka. Ilang araw ding nag-uulan. Talagang halos hindi kami makagawa. Hapdi-hapdi lang ang nangyari sa ano namin, gawa namin. At saka sumama ang aking kuan sa kakaulan. Nagtuloy-tuloy ang ulan dito mga kabangka, kaya ganito ang aking boses. <clears throat> Mga kabangka, tatapusin ko ang aking video hanggang dito na lang muna at uh, hapon na, marami pa tayong gagawin. Uh, bago ko tapusin itong aking uh, video, munting video ko, uh, magpapasalamat lang ako sa aking mga subscriber, mga silent viewers, uh, saan man sulok ng mundo. Uh, kumusta kayo? God bless you. Uh, gagabayan nawa kayo ng ating uh, mahal na Panginoon. At sa aking mga kaibigan, sa Jinsan, si Idol uh, Giovanni, Giovanni Works, uh, maraming salamat lagi Idol sa iyong uh, pagsuporta. Si uh, Idol uh, Kabady Dungyang, uh, Dungyang T V, si uh, Raps T V, si Art Venture, kumusta mga kuan, mga ka-vlogger, si Romel ka-vlogger, at saka yung aking uh, subscriber nga uh, sumusubaybay sa akin, si uh, uh, Proscolo Sumaoy. Uh, shout out sa iyo uh, kaibigan Idol, uh, si Jenny Ariglo ng Taguig. Uh, shout out sa iyo. Uh, maraming salamat sa inyong uh, laging pagsubaybay. Uh, diyan din ako galing sa Taguig. Uh, kumusta ng Taguig? Uh, long time no see, hindi ko rin nakikita pa. Uh, hanggang dito na lang mga kabangka. Uh, sa susunod muli nitong pag-update ko sa bangkang ito. Uh, God bless you all.